Armed Forces of the Philippines may ikinagulat ng sobra. Chinese nuclear submarine namataan sa ilalim ng karagatang sakop ng Pilipinas. Totoo ba ito? Pinaghihinalaan kasi ng AFP na binabantayan tayo ng China sa pamamagitan ng pagtatago sa ilalim ng dagat. Hindi pa nasisiguro kung totoo ang balitang inanunsyo, pero pinapaimbestigahan na ito ni AFP Chief Romeo Brawner. Dito ide-deploy ng Philippine Air Force ang makabago at modernong anti-submarine helicopter ng ating bansa. Pagbabanta pa ng AFP Chief Romeo Brawner, kung mapatunayan na iligal na nanghimasok ang submarino sa loob ng Exclusive Economic Zone, may hudyat itong atakihin kung makikipagmatigasan at hindi aalis sa ating EEZ.
This aircraft, the AW-159, is an anti-submarine capable aircraft. So, kaya niyang i-detect yung mga submarines na nasa ilalim ng dagat, no, ng tubig. So, we don't need to see them with our own eyes. We just need this type of aircraft in order for us to detect possible existence of submarines. This aircraft is also capable to interdict them or to hit them. No? Hindi lang yung detection, it has the capability to strike them. So meron siyang torpedo that can hit any submarine that is illegally inside our territorial waters.
Iginiit ng AFP na hindi sila naghahamon ng anumang gera. Pero kung malalagay sa alanganing sitwasyon ang buhay ng bawat Pilipino sa West Philippine Sea, hindi magdadalawang isip at buo ang loob ng AFP na lumaban sa anumang bantang pangseguridad. Muling nangako na ni katiting ng isla sa WPS ay walang mananakaw ang China.
Ang directive ng ating Pangulo still stands that we will not give up an inch of our territory. Yun yung pinaka-general na order, utos ng ating Pangulo. Especially our territorial waters and our exclusive economic zone, these do not belong to China. And whenever they challenge us, they always say that this territory belongs to China, go away, no? So ganun rin tayo. Sina-challenge rin natin sila, no? That this belongs to the Philippines, this is our exclusive economic zone. Do not interfere with our mission.
Ikinatuwa naman ng AFP ang pagpirma ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa pondo sa AFP Modernization. Dito binigyan diin ng AFP ang kahalagahan ng mga sasakyang pandigma na dedepensa sa bansa sa oras ng kaguluhan.
These assets are very important in our inventory because when we say maritime patrol and maritime security, we want to ensure that we monitor All the illegal entries into our territorial waters and even into our exclusive economic zone, dapat ma-monitor natin. Pero may limitation lang yung mga ISR natin, for instance, no, yung eye in the sky or yung mga drones natin or even the visuals of our ships. We need to know also if there are submarines flying the routes within our territorial waters or within the exclusive economic zone. So this is where this aircraft will come in very useful.
Nakakilabot talaga isipin na may nagmamasid sa ating bansa. Baka isang araw na lang ay biglang manakop sa isa sa isla sa West Philippine Sea ang China. Kayo, anong inyong masasabi sa ginagawang aksyon ng AFP patungkol sa namataang submarino ng China? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.